Pang reels mo yan.
LOlO RDTV, please subscribe, follow, like, and share.
Dad, itong kahoy na to, ano na to?
Bunutin natin.
Bunutin mo?
Tarong tayo.
Ito yung halaman na kinakain daw ng pusa ang ano nito, ugat.
Ugat. Subukan natin sa mga
Subukan natin sa pusa kung kuan ba, kakain. Kidaming.
Ay, totoo nga.
Totoo nga, no?
Kinakain nga nila.
Totoo nga, oh.
Totoo nga.
Hala.
Hala. Hala. Umingay, oh, sa'yo na, oh. Hala.
Ah, kain, Tom. Dali, Tom.
Ngat, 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 ngayon.
Hinawakan ni Mingay, oh. Bitawan mo din, bitawan mo. Ano niya yan?
Hawakan niya.
<laughs> Hinawakan niya.
Hala, hinawakan, ang galing.
Hawakan mo mabuti, malaglag yan.
Hala. Yung ano lang, yung malambot lang na ugat-ugat na nakakain niya. Kakain nila.
Parang ang kamote ang ano niya, amoy.
Ah. Kit-kit po din. Paamoy nga din. Pati tuloy ako nakuryosan namin.
Kit-kit.
May lupa.
Amoy kamote na.
Amoy kamote nga.
Mama, hindi ko maamoy. Pag
Amoy kamote na bukbukon.
<laughs>
Nabugtos. Ang galing.
Totoo nga pala yung ano, sinabi talaga ng isang vlogger.
Kasi meron daw sila niya sa bakuran nila, hindi daw niya inaalis kasi nakikita daw niya na hinuhukay daw niya ng mga pusa.
Ayan, Ayan po yung dahon, oh.
Sinubukan daw niya.
Ayan, oh.
Sinubukan daw niya na bunutin.
Yan, yung dahon na yan, oh.
Kain niya.
Walang tinik ito, walang tinik.
May bulaklak yan eh. Maganda yung bulaklak niya.
Yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan, yan. Ganyan siya.
Ayun na si Miyang, oh. Tingnan mo si Miyang, nakatalikod na, oh.
Yan, kinakain nga nila. Totoo nga pala.
Tom, wala na, Tom. Ito, Tom, oh. Ay, naubos na ngata-ngata niya naman. Ano na. Ay, ito, Tom, oh.
I-ano mo yan? Itanim mo ulit. Harap mag-ugat, kaya pakain ulit sa kanila.
<laughs> Si Minggay, oh. Marami doon, oh. Ano nangyayari sa'yo, Minggay?
Wala. Sobrang sarap siguro niya, no?
<laughs> Gusto mo? Ay, nakalimutan ko. Oh, ito. Hindi pa na ano ni Minggay. Gusto mo? Tikman mo nga.
Ito?
Naku-curious ako kung ano lasa.
Ano lasa nito? Kasi sarap na sarap sila eh.
Yung tunay na ano.
Tikman natin to. Kaya kasi sarap na sarap yung pusa eh.
Ano lasa?
Punasan muna natin. Mabango. Parang kamote.
Ha?
Parang kamote ang gano'n. Amoy.
Yan ang tunay na purda. Tingnan mo. Gulong-gulungan mo din. <laughs> Si Minggay na gulong-gulong na, oh. <laughs> Ano lasa? Huh? Ano lasa?
Tuwang-tuwa si Miyang, nagtalon-talon.
Ano lasa? Mamaya maging pusa ka na talaga.
Baliw.
Tuwang-tuwa siya eh.
Sa ibang pusa nga, try natin. Ang pampunas, kaya may tubig ang bunganga niya. Naglaway-laway na, oh.
Ala.
Naglaway-laway na. Nagturo-turo ang laway. <laughs> Mami. Naglaway-laway. Oh. Si Mingay, kinainan to ni Mingay eh. Oh, nagturo ang laway. <laughs> Oh, ano? Oh, naglaway-laway na. Kinainan to ni Mingay eh.
Niya eh.
Lala.
Malaglag ka dyan. Yari ka talaga. Ah, hindi. Marunong.
<laughs> Yeah, tama na.
Ayun yan na.
Doon na daw siya sa mga anak niya. Ah.
Sarap? Ah, masarap.
Oo, parang masarap daw. <laughs>